Hi guys, for today's video ay wala na nga tayong ibang pupuntahan. Sino pa ba kundi ang trending na si Diwata Pares. At ayan ang kanyang napakalaki at napaka-crunchy, crispy na manok na laging sold out at talagang inantay namin para lamang kami ay makabili at makatikim sa kanyang fried Siken ni Diwata. Ayan guys, so samahan niyo ko sa aming journey pabalik kay Diwata. At syempre guys, ayan, meron din silang kawali, lechon kawali. Ayan guys, so ang crispy din yan. So una, nanggaling po kami sa aming trabaho at nag-drop by kami, sumakay kami ng PITX at syempre saan tayo bababa kundi sa MOA. Ayan guys, so medyo traffic konti. Konti lang naman ang traffic guys. Medyo maayos naman ang daloy ng traffic. Ayan, so ayun nga, at sino pa ba ang hindi maghahangad na makapunta kay Diwata Pares? Ayan guys, so pagbaba ninyo sa MOA ay sasakay kayo. Dito kayo sasakay sa may Globe. Globe ang tawag nila dito. Sa harap lang ng MOA, sasakay kayo dyan ng Buendia na parang multicab siya guys, yung jeep. Ayan, so sasakay na kami. Tapos magmula dyan ay mga ano lang po, mga 10 minutes, 5 to 10 minutes na lang po ang biyahe. Sabihin nyo lang na bababa kayo kay Diwata Pares at alam na yun ng mga driver. Siyempre, sino ba naman ang hindi makakilala sa trending at sikat na si Diwata? Ayan guys, so ayan, so antayin natin. Medyo maayos naman ang ano, walang ka-traffic-traffic dito guys sa may Diokno Shaw Boulevard. So ayan guys, ayan, maayos naman yung ano, halos walang jeep. Ang papunta guys ay may jeep tayong maano, pero pagpabalik ay medyo mahirap na yung sakayan. So ayun, so abangan nyo guys, ayan, maglalakad na kami dyan. Konti na lang, malapit na kami makarating. Ayan, naglakad na kami guys, papunta doon kay Diwata. Ayan, so dito pala guys, marami na palang mga ano, dito sa bago makarating kay Diwata, pag naglakad ka mula sa pagbaba mo sa jeep, ay marami kang madadaanan pala ng mga tinda. Meron ding mga nagtitinda ng pares, merong mga ano, yung mga noodles. Ayan, so marami yung mga nagtitinda guys bago ka makarating kay Diwata. Pero bakit kay Diwata talaga pipila lahat guys, diba? So ayan, natatanaw na namin si Diwata at ang pila. So 8:30 AM dito guys, at ayan ang pila. Medyo 30 ang pila, 30 peraso. Pero mabilis yan maubos guys sa umaga, pag mga umaga kayo pupunta. Ang pila niya ay putol-putol. Ayan na yung mga kasama ko, ayan. Pipila na, gutom na gutom yarn. <laughs> Ayan, so ganyan ang pila, pati mga kagawad, <laughs> mga tanod pumila na. Ayan, so diyan sa labas guys ni Diwata, sa labas ng bakod niya, may mga nagtitinda dyan ng mga ice cream, yosi. Ayan, so maraming natutulungan guys si Diwata dahil dyan sa pagka-trending niya.
Ayan, so ayan, dyan ka una pipila, dyan cashier. Tapos, pipili ka kung ano sa'yo, kawali o Siken. At palalagyan mo ng sabaw. Siyempre, kukuha ka din ng kanin. Dyan yung sabaw, guys. Ayan. At dito yung take out. Dyan yung take out, guys. Basta pag take out, dalawang kanin lang yata ang libre. Kasi pag dine in, only rice. So, ayan si ate. So, dyan ka lalapit sa kanya pag take out. So, ayan ang Siken, guys. Laging ano. So, hinanap nga namin dito si Diwata. Sabi nila, nandyan lang daw sa tabi-tabi. Ayan. So, hanapin natin si Diwata. Bago dyan, kakain muna tayo. Ayan. So, yan yung So, ito yung order namin, guys. Umorder kami ng lechon kawali pares. Ayan. So, ibinukod namin yung sabaw. Pwede nyo naman ibukod yung sabaw. Ayan. So, yung kasama ko umorder ng bulalo.
Ayan o.
Buto-buto na bulalo na halagang 160. Pero ang dami-dami.
Ayan yung condiments nila.
Punong-puno. Only sabaw din. Ayan, so, ayan yung condiments nila. Only condiments.
Sige.
Maya-maya may nagre-refill dyan, guys. Ayan. So, kakain muna kami bago namin hanapin si Diwata.
Ang daming tao, guys.
At syempre, makiselfie na rin tayo. Yung ganyan kadami yung kumakain dito sa umaga. Lunes yan, guys. Lunes ng 8:30 a.m. Ayan.
Ay, sorry.
So, hinahanap namin si Diwata. Sinasabi nga nilang busy. At ito na nga, guys, yung bagong kusina na pinagawa ni Diwata. Yung lutuan niya, ayan yung napakalaki, guys, ng lutuan niya.
Ito yung bago niyang kusina.
At ayan yung timer niya na lutuan ng fried chicken ni Diwata.
Ayan yung bago.
Ayun, dalawa, guys. Ayan. So, ito, makikita nyo, napakaraming tao ang kumakain.
Nag-vlog siya. <laughs>
Ayan.
Yan yung kay sir.
Ayan si Sir.
Yan.
Ayan, kakain na.
Kay sir.
Ayan. So, kain muna tayo bago na hanapin si Diwata at makuha ng <laughs> interview.
Sa amin.
This is Ma'am Lily Barro, the owner of this vlog.
Ah. Ito nga, kumakain ako.
Bulalo overloaded.
Bulalo. Post mo.
So, ayan guys, nakita na nga natin si Diwata. Lumabas na si Diwata sa sobrang busy niya, nakukuha niya pang lumabas at makipag-selfie sa mga suki niya, sa mga fans niya. Fans na talaga yan, guys. Ayan, kasi minsan dyan ang lalayo pa, galing Tanay Rizal, Laguna, Batangas, Cavite. Ayan. So, ayan, nagpapapicture na. At ayan pala yung mini bar ni Diwata.
Bar.
May coffee shop din kasi pwede ka magtimpla dyan ng kape habang nakapila ka. Ayan. So, only yellow din, guys. Ayan, ang daming yellow. Ayan, so, eto yung bago niyang bago niyang mini bar sa kanyang tindahan. So ayan guys, busy si Diwata, ayan. Lalabas siya, titingnan niya ang kanyang baka may nagpark na naman, 'di ba? So sinisigurado ni Diwata talaga na wala nang matuwing na customer niya kasi nga nakapagtubos siya ng worth 5,800. Ayan. So ayan si Diwata, chine-check niya ang kanyang mga parkers.
Ito yung bagong menu. Kawali na lang sige.
Ayan siya dito.
Ayan guys, kinaklaro ni Diwata na talagang wala na siyang mga customer na matuwi. Iningatan talaga ni Diwata, guys. Grabe. Pati yung pagpapapicture kay Diwata, pila na rin guys. Kaya guys, pag pumunta kayo dito, magbaon kayo ng mahabang pila. Pasensya sa pagpila kay Diwata. Ayan. Kasi nagpapahinga din si Diwata, guys. Pag may nagpapapicture, sinasabi niya mamaya na.
At eto guys, naabutan na namin ang fried chicken na naluto na. Nakapila na kami dyan para umorder na. Ayan, so napaka-crispy niya guys. Hindi ko na na-video yung pagkain namin guys kasi pauwi na rin kami. Ayan, so ayan siya. Tinake out na lang namin guys.
Pwede ba picture kami tatlo?
Ayan, at nakapag-selfie pa kami kay Diwata.
Kaya Diwata.
Habang marami nag-picture. Ayan, selfie yarn.
Kami bago ang Diwata.
Ayan, binigyan siya ng suka ng isa sa mga fans niya. Ang pangalan ay Kaso. Kaso Suka. Diba, binaligtad niya.
Ano po? Bigyan, ipakita mo nga yung buto-buto. Ayan yung 160 namin. Ilan? Ilan pera mo? 500 ba? Okay. 320, 180 mo pa. Bigyan mo to tag-isa sila.
Lagi siyang overload.
Ayan, yan, yan.
Ayan, putol-putol yung pila dito guys, pero
At ayan yung holy water ni ano guys. Ayan yung tubig ni Diwata.
30 tapos tatlo naman, tapos
Unli yan siya guys. Ayan.
isang 50.
Sobrang ano, tatlong jar. So hindi ka talaga mauhaw. Ayan, pauwi na kami guys.
Ayan, so uwi na tayo galing kay Diwata. Ayan.
Guys, nag-joyride na kami pauwi kasi wala nga jeep doon na dumadaan palabas. So nag-joyride na lang kami. So salamat sa panonood. That's all for this video. Bye-bye!